Mga kalugit, kamusta po lahat? Meron po tayong customer yung kuko ni sir, mga kalugit. Nagdikit yung kuko niya sa gilid. Ayan, no. Diri ang sakit, sir, no? Eh, dugay na ni? Mga kalugit, kamusta po lahat? Meron po tayong customer yung kuko ni sir, mga kalugit. Nagdikit yung kuko niya sa gilid. Ayan, no. Diri ang sakit, sir, no? Eh, dugay na ni?
Matagal na.
Matagal na to?
3 weeks.
3 weeks. Ikaw lang nag-cut or?
Ako lang.
Ah, yun. So, ayun mga kalugit, huwag kayong magsariling sikap. Tawagin niyo ako. <laughs> Ano, sa mga mahilig dyan magsariling sikap, Ginoo ko. Yan tuloy na magain yung kuko. So, ako maghawak ng kuko niyo. Para hindi mawala yung ano niyo, yung sakit, para hindi mamaga, no? So, ay mga kalugit, tingnan niyo, oh. Nagdikit na yung kuko. Ayan, shout out di ay mga kalugit sa mga customer natin na malalayong lugar. Ayan. Taga-asa pod mo, sir?
Taga Cotabato po.
Ah, Cotabato. May aga pa kayo nagtawag si Mother nga Amor. Kumalo ko di silent magud akon kay tagatulog na ako gina silent.
Ato customer nimo dati dire?
Si Amor gud tong Muslim gud nga tong close na ako gud.
Oo.
Tong nagapaayos ko diri buhok. Siya nagtawag. Pamangkin kanya, sir.
Opo.
So yung mga kalugit, ayan. Dandaan natin kasi si Sir nervyoso. Ginoo ko, sige inom og kape. Char lang. Ay mga kalugit, malapit na po tayo mag 500,000 subscribers sa YouTube channel. Sa TikTok mga kalugit, malapit na po tayo mag 700,000 followers. <clears throat> Sa Facebook naman, 1 million. Charis lang. 200 pala. Ayan, relax lang sir. Ayan, sa mga ano dyan, huwag magsariling sikap, ha? Para hindi pumunta kay Mr. Ingrown. Ay, sa bagay ko, hindi sila magsilang sikap.
Putol niya no.
Hindi. Oh, naputol siya pagkat niya guro ni. Sakit ba ya ang ano no, ang tagsala nang maputol guday na day no? Amo ba yun ang sakit jud?
Mas malala din yung kanina sa babae.
Ah.
Yung kanina.
Sa kabila niya parang ganito.
Yes po.
Ay, available dito po ko.
Yes, madam.
Available tatlo po.
Dire ka na.
So pila pila kamot kag tiil ka, madam? Upat. Kulang isa.
Uy, na ano ng mata sa bata madam?
Nasa na?
Amo mo.
Kuan, na ubo mo guni siya sa antibiotic ba mo.
Ay, na allergy.
Oo, isok yung antibiotic yung inom. Pero nawala yung ubo kanya.
Kunting kamay.
Ito.
Ay.
Ayan, nagdikit.
Kita yung
Ah, I like your eyes. Char lang.
Kita
Uy, nabuyagan.
Gani.
Kita yung sa salamin.
Relax, relax. Laki-laki. Nakuha sa kuko nga giputol eh, sir. Oy. Ayan. Perfect.
Oh, perfect wala dugo.
Nakuha ni uy. Yan, sir, oh. Laki.
Nakita ka rin yung kamot dahil. Nalipong na si sir.
Oh, Hello mga kalugit! Kamusta po lahat? Punta na po kayo dito sa Sherwin Ladrido Salon, Phase 1, Block 56, Lot 6, Deca Homes Mintal, Davao City. Straight lang yan mga kalugit sa guardhouse. Magtanong lang po kayo dyan kung saan ang salon ni MR.Ingrown o Sherwin Ladrido. At marami po kaming mga services dito, Rebond, Brazilian, Highlights, Balayage. Kung ano-anong gusto mo, gagawin namin lahat at sobrang ganda ang services dito. Punta na po kayo dito. Ano pang hinihintay nyo mga kalugit? Tanggal na sir, oh, tanawa gud sir. Dako-dako oh. Mahal. <laughs> Nadlock si sir.
Ay, Diyos din.
Saan ka nagkamali? Di ko maintindihan. Ayan mga kalugit. May part 2 pa ni.
O gani, ganito limpyo sa mga balong may harap pa nga mapaa. Paa pa man na siya.
Parang hindi makita dugo sa yut, ano.
Ang labi sa
Mga kalugit, okay na mga kalugit, no? Huwag niyo po kalimutan i-like and share. Pindutin notification bell para update kayo lagi sa aking mga vlog. Thank you so much. God bless all. Bye-bye.
Mana sir.
Kalugit, kamusta pong lahat? Good evening, good morning, good afternoon. Kung saan ka man sa sulok sa mundong ito, magsha-shoutout tayo, mga kalugit. Ayan, mga kalugit, shoutout kay Maria Victoria Flujo. Ayan, congrats sa iyo, napakabait mo naman at namigay ka pa ng bigas. Shoutout kay Losi Lauya. Shoutout kay Rose Ann Vergara. Shoutout kay Carl Christopher. Ayan, shout out kay Glinda Kumawas. Hi Kalugit, ang galing mo maglugit. Gusto ko sana magpalugit kaso malayo ako dito sa Manila. Shout out kay Christine Joy Famisaran. Hi po, shout out po Odiongan Roblon, Christine Joy Famisaran. Ayan, may nag-comment, may nabasa ako dito, no? Ayan, ay hindi ko na lang sabihin pala, no? Ayan, hindi ko lang, may nag-comment dito, buti marami nagtiyaga sa iyo manood, no? Kasi yung trabaho mo, minamadali mo na lang. Sana kahit marami ka ng pera o marami ka na customer sa shop mo, iayusin mo pa rin maglinis mo sa mga customers mo. Parang bara-bara lang gawa mo, ah. Dati unang nood ko sa iyo, malabo pa ang kamera mo, pinapanood pa rin kita. Pero kahit ganun pa naman, pinapanood pa rin kasi magaling ka maglinis ng kuko. Ngayon, hindi na. Hello, oh my God! So, ayun, shout out the eye sa nag-comment noon. Ayan, kung ano man ang sabihin nyo, tatanggapin nyo kasi yan ang nakikita nyo eh. Kasi hindi nyo tinitingnan yung nasa loob, ang tinitingnan nyo yung sa labas, no? Kung ano ang sinasabi nyo, ang basta sa akin, mga kalugit, is ginagawa ko ang best ko. Kung ano man makita nyo, hindi man ako perfect na tao. Isa lang akong nail technician. Hindi man ako perfect na tao. Sana hindi po tayo perfect, no? Kung ano man ang sabihin nyo sa akin, thank you so much, natanggapin ko dahil sa inyo, nanonood pa rin kayo. Shoutout kay Glenda Kumawas. Shoutout kay Linda Venezuela. Shoutout kay Mary Colley. Shoutout kay Dada Mondarti. Shoutout kay Gina Di Castro. Shoutout kay Ria Kami B. Tandoy. Shoutout kay Mary Jean Lorata. Shoutout kay Divine Tobilara. Shoutout kay Christine Rodriguez. Shoutout kay Tagoki Di Jesus Gisa. Shoutout from Kuwait. Shoutout kay Miss Michelle Costello. Shoutout kay Babet Bakuna Kayanog. Shoutout kay Dory Romolo. Shoutout po kay Atong Romolo. Ayan, shout out watching from Roxas City, Capiz, Nini Kabiding Sobriano. Shout out kay Nicolette Fajardo Lingad. Sarap sa pakiramdam, just keep it up. Ayan, shout out kay Blanche Gris Palabrica Figuracion. Shout out kay Lynn Mainar Goylorisa.
Shout out kay Liza Tahonera. Shout out kay GR Ticorco. At shout out kay Lawrence Peronio. Shout out diay kay Samantha. Sabi dito, "Avid fan ko nimo sa Lugitana, hihi. Malagot ko sa watch sa trying hard na ayoy na ingrown po daw daghan storya kay sa lugit. He keep up the good work po." Ayan. And shout out kay Juan Ladrilo. Fungisol sa Mercury or Grace. Shout out from Malta, Rachel Hibaler. Shout kay Angelica Limbo Apitan. Nahanap din po kita. Nagulat ako. Babae na nagsalita doon, Mr. Ingrown Page. Di pala ikaw yun. Kay Mary Shin Jiver. Yolanda Mercado. Shout kay Doreen Ngalungalay. Ayan. Shout out everyone. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Ayan, mga kalugit, please share this video at isubscribe at always comment po kayo para ma-shoutout ko kayo, mga kalugit. So ayan, daghang salamat. Huwag niyo po kalimutan i-like and share, pindutin notification bell para update kayo lagi sa aking mga vlog. Thank you so much. God bless all. Bye-bye.